Hi guys! So ayan nga, katatapos lang namin maggawa ng homework ni Asher at magliligpit na rin ako ng mga kalat namin, mga nakapatong sa mesa. At ako'y maghuhugas na rin ng pinagkainan namin kanina ng noodles kasi kanina pag-uwi nila Asis galing sa school, bumili si Asis ng noodles at saka itlog, niluto niya, pinaghalo niya yun, yun yung pinaka merienda namin kanina bago kami maggawa ng homework. Kasi yung baon ni Asher na niluto ko na spaghetti na baon ni Asher sa school, hindi niya nakain. Hindi daw masarap, sabi niya, kasi hindi ko nilagyan ng ketchup. Ang nilagay ko lang kasi ay yung pure na tomato sauce, niluto ko. Tapos nilagyan ko lang ng konting asukal para hindi maasim. Eh ayaw niya, kaya pag-uwi, nilutuan ni Asis ng noodles na may itlog nga para makakain, para bago man lang kami gumawa ng homework niya, para hindi siya magreklamo na "I'm hungry, I'm hungry." At yon, kung nakita nyo, yung gatas, fresh milk yan. Pinapainom ko si Tonton ng fresh milk. Trinatry ko siyang painumin ng fresh milk bukod sa dedede ba siya sa akin. Kasi maganda nga kasi yung fresh milk daw para daw sa buto, buto daw ng bata. Sabi nila dito. Para daw magiging matibay daw yung buto niya. Kaya sabi ko, sige, mas maaga nga lang siya na uminom ng fresh milk kaysa kay Asher noon. Bumibili si Asis ng 1 litro ng fresh milk sa umaga. Yun yung pinapakulo ko naman. Tapos, nilalagay ko sa ref para hindi mapanis. So, ayan, ligpit-ligpit na ako at maya magluluto na ako ng aming panghapunan after maghugas ng mga pinggan-pinggan. Keep watching, guys! Hi guys! Bali, kagagaling lang namin sa school. Nagbayad ng tuition fee ni Asher. Tapos, <clears throat> nagtanong na rin about sa PE uniform nila kasi hanggang ngayon wala pang PE uniform si Asher. At gusto ko nga siyang bilhan para hindi masyadong magasgas yung kanyang uniform. Wash and wear ang uniform ni Asher. Para kahit papano, tatlong araw ngayon, tapos magpi-PE siya, tapos yon, or di kaya Friday PE. Parang ganun ba? Eh, wala pa daw. Parang hindi pa yata dumadating yung order nila kasi may kanya-kanyang kulay. May color red, blue, green. How many color they have?
I don't know.
Ang nakita ko lang ay blue, red, at saka green kasi yung nakita ko na uniform ng bata.
I saw also pink also.
Ah, may pink din daw. So, depende. Eh, wala pa daw. Kaya, yun. Ngayon, pupunta kami ng Tari para dalhin yung papel. Kasi nung nag-reading sila, yung reading nila last month, may ibinigay sila na papel na fill upan. Parang yung kina, ano, Julie din. Kasi nung nag-reading sila kina Julie, may papel na ibinigay. Ang sabi sa akin ni Julie noon, pi-fill upan daw yung pangalan, pangalan ng father-in-law niya, pangalan ng father ng father ng father-in-law niya, ayan, ganun. So, meron din dumating sa amin last month. Ngayon, kailangan daw dalhin doon sa mismong office nila sa Tari nga. Kaya, pupunta kami sa Tari. So, magpapagas muna si Asis. Unang dating ko dito, ang gas hindi pa umabot ng 100, nasa 90, 86 per liter. 86 per liter, ganun yata dati, hanggang sa nag-97, hanggang sa nag-107, hanggang sa ang per liter na ngayon ay 159. Ang mahal na rin ng gas dito, 159 na per liter. Ano, petrol? Yan. Papagas muna tayo, ayan. Tapos na, 500 lang. <laughs> Pang isang araw na, ano, pang isang araw. Yung 500 ni Asis. So, nandito na kami, guys. Dati nung una akong punta dito, grabe, nandito sa labas ang pilahan dati. Naglagay lang sila ng bubong dito, oh. Finish? You just only give? Then, what they said? You didn't ask anything? Ano? What's that paper? Ang init-init dati dito. Hindi pa ganyan dati, oh. Ngayon, naka-aircon na ang bayaran dito.
Next, go home or what?
I don't know.
Tell me.
Ito ay mabilisang grocery lang at may susunduing estudyante si Asis. Kasi may mga batang nagtu-tuition daw. Nagtututor sila sa hapon hanggang alas 6. So, manunundo si Asis ng hanggang alas 6. No chocolates. No. Bibili kami ng pangbaon ni Asher bukas.
What about this one for snack for tomorrow? Make hot oil and little.
I do not know if he likes this one. Uy, they have cheese. May cheese sila doon. Bakit nakapatong naman kasi ang ano? This one nuggets, fish nuggets.
No.
No? Ayaw daw niya ng fish nuggets. Which one not spicy here?
Yeah, spicy nga kasi eh. Ito fish finger. Chicken rings. Chicken rings? May chicken rings dito. No? Okay, chicken rings na lang. This one, chicken rings. Chicken rings na lang.
Expensive.
Walang chicken ano.
Uncle only 360 only have very expensive. You like uncle.
330. Cheese.
This one like in the make hot only oil and make tomorrow breakfast. Bring.
Parata? O, bring, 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 bring. Parata. Ketchup.
Okay. Oh, trolley लिएर आइज न।
Because the ketchup that you bought last time, spicy. Bring basket, Asher. Ah, nasaan ang ketchup nila? Mahal-mahal na rin ng coconut milk. Magkano ang coconut milk nila? 300. Ito. Yung anong ketchup, bilhin natin. Ito. Spicy. Ah, ito. Ito. Hindi spicy. Maghahanap ako ng... We have the ano, sabon.
But what this is?
Oo.
You can have it to buy. How much this one?
Instant white.
How much?
Instant white.
250, 250.
Makes remove tough. Ah, this one I said fabric whitener.
270 how much? How much?
Ah?
27, 270 how much? 400.
Better the ano, the budget pack. Clorox ba to? Ay, ito ang Clorox. Ang alam ko ito ang Clorox.
Which one? This one? This? This?
140. Ha? Yeah.
How much?
How much that one? 125. 140. Ito na lang, mas mura. Makes whites whiter, remove tough stain. Yun.
Yeah, yes. Got the everywhere.
Hajur. Kailangan natin ng isang ganito. Ito parang perla, pangpatanggal sa ano, pangpaputi sa whites. Come anak ko, come, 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 come. Ay, come.
Wala yung nakapak na white ay na ano, comfort. At least nakabili tayo ng Clorox. Importante ang Clorox sa mga damit ng bata. Ito na lang. Kasi. Hindi to mabango. Hindi to mabango tong sabon na to. Pang ano lang talaga yan sa damit. Ay, sus, ano yun? <laughs> Nanguha na yung anak ko para sa sabon ng pinggan. <laughs> No, anak ko, not this one. <laughs> Come here. Magkano ba to? Ay, ito pala. Kumuha na si Asis. Magkano ba to? Budget pack. Dishwash liquid. Ayan, ayan. <laughs> Naglagay lang. <laughs> Si Tonton talaga. <laughs> Nandito na kami sa bahay, guys. Pinakabit niya na naman itong duyan dito sa harap ng bahay. So, ayun, ang mga bata, si Asis, nag-start na naman siyang magsundo-sundo ng mga bata sa school ng alas 6 kasi ano na naman, exam na naman kasi. Kaya, ang mga school dito, kapag ganyang exam, talagang nire-require nila yung mga bata na mag-tutor sa hapon after school para pinaka-review siguro nila. Bali, nire-required lang ng mga teacher ang mag-tutor sa hapon sa mga estudyante talaga na mga kailangan bang tutukan. Ganyan. So, merong dalawa na isang ano daw eh, hanggang, yes anak ko, hanggang mag-exam, siguro mga 3 weeks ganon, 3 weeks na maghahatid, ay na magsusundo si Asis. Kaya minadali namin yung pagbili lang ng mga kailanganin lang namin. Kasi kailangan ko talaga ng Clorox para sa mga damit-damit, lalo yung shorts. Kasi dito guys, di ba gumagamit sa ulam, di ba may turmeric kami. Yung turmeric kasi na inihalo mo sa kanin, tapos tumulo siya sa damit, ang hirap niyang tanggalin. As in, nagkukulay yellow talaga ang damit. Eh madalas damit ni Tonton, damit ni Asher, kapag pinapakain, di ba, hindi naman maiwasan na papatak yung sabaw sa damit nila. O di kaya yung lampin na ginagamit naming pamunas, minsan doon. Kaya ang hirap tanggalin, mga mantsa-mantsa. O di kaya, basta yung mga damit nila na ano, mahirap tanggalin kasi. Kaya kung nakita nyo, nagbabrush talaga ako para matanggal ko yung mga dumi ng damit nila. Eh minsan nahihirapan ako. Mas madali pa rin talaga pag may Clorox. Okay, okay, sorry naman.
Para at least mapalambot ba niya yung dumi sa damit nila. Tapos konting brush-brush lang. Tapos paikutin lang sa washing machine. O di, mas ano, mas maganda. Ay! Yung plastic, tinatabi ko yung plastic ng kanyang diaper kasi dito ko ipinapambalot yung mga diaper na nagamitan niya para hindi mapanghi sa may basurahan. Ah! Eh, gusto niyang kunin at laruin. Ay, sige, bye-bye na nga, bibi. Bye-bye. Bye-bye, guys. Magandang gabi sa inyong lahat. Good night. Thank you for watching.